So ito yung
Evaporator coil.
sa likod na yan. Yun. So ngayon, ano ba ang function or ang gamit or ang trabaho ng evaporator coil dito sa isang aircon unit? Tulad nito, package aircon. So ngayon guys, sa nakaraan nating video, ito nga yung expansion valve. So after ng expansion valve, ito na yung distribution papunta dun sa evaporator coil. Yung sa likod na yan, yung evaporator coil na yan. So ngayon, evaporator coil guys, receive refrigerant from this device, a low pressure liquid vapor mixture. Ngayon, meron tayong kasabihan na warm air goes to cold air. Ngayon, after itong device na to guys, yung refrigerant nag-evaporate. Low pressure refrigerant, low temperature. Ibig sabihin, malamig. So itong mga pipe na to, ito na yung distribution papunta dun sa evaporator coil. Dahil nga malamig na yung refrigerant, lumamig itong evaporator coil. So ngayon, habang gumagana itong blower, hinihigop niya yung warm air sa loob ng mga opisina. So ngayon, yung warm air na yon dito dumadaan dyan sa mga pins ng evaporator. Pagdaan dyan, na-absorb ng evaporator coil yung warm ng hangin. Dahil nga malamig itong evaporator coil. So na-absorb niya yung init. Kaya pagtagos ng hangin dyan sa pins na yan ng evaporator, malamig na yung hangin. So ngayon, malamig na yung hangin na tumatagos. Yan ay naman yung binubuga ng blower pabalik doon sa opisina na malamig na na hangin. So in short, siya yung taga-absorb ng warm air para yung warm air magiging cold air pagtagos sa kanya. Para pagbalik ng hangin doon sa mga opisina, malamig na dahil nga ino-absorb niya. So, okay? So yan lang yung simpleng explanation kung anong function ng evaporator coil sa isang package or aircon unit. Okay?